Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinampahan na ng kaso ng sexy actress na si Debbie Garcia si Barbie Imperial. Slight physical injury, grave oral defamation, at grave slander by deed ang mga reklamong isinampa nito. Pormal na inihain ni Debbie ang kanyang reklamo laban kay Barbie sa Quezon City Prosecutor's Office ngayong Miyerkules ng hapon, November two, twenty twenty-two. Kasama ang legal counsel niya, personal na nagsadya si Debbie sa Justice Hall ng Quezon City, bandang alauna ng hapon, para ihingi ng hustisya ang di umano'y pananakit na ginawa sa kanya ng Kapamilya actress. Nangyari ang insidente sa Tipsy Pig Gastropub bandang alauna ng madaling araw, noong Biyernes, October twenty-eight. Dokumentado ang pangyayari dahil nagsadya agad si Debbie sa Quezon City Police Station sa Kamuning, Quezon City, noong Biyernes ng madaling araw para ipablotter ang sinapit umano niya sa mga kamay ni Barbie. Nakunan din ng C C T V ng establishmento ang insidente at kabilang ito sa mga gagamiting ebidensya ng kampo ni Debbie. Kabilang si Debbie sa mga showbiz personality na kasosyo sa Timog branch ng Tipsy Pig Gastropub. May mga haka-hakang selos umano ang ugat ng pangangalmot ni Barbie kay Debbie. Pinagselosan umano ni Barbie si Debbie noong magkarelasyon pa ang Kapamilya actress at ang kanyang ex-boyfriend na si Diego Loyzaga. Nagkasama sina Diego at Debbie sa Vivamax movie na The Wife na ginawa nila noong December twenty twenty-one. Ito rin ang buwan na tinapos nina Barbie at Diego ang kanilang relasyon. Sa kasalukuyan ay wala pang inilalabas na pahayag ang kampo ni Barbie kaugnay ng insidenteng ito.
The case of um, slight physical injuries, grave oral defamation, and grave slander by deed.
Oo. Um, ano po, no, just recount what happened, bakit ka nag-file din?
Um, we already filed a case po um, regarding sa incident po na nangyari. Um, na-violate po yung rights ko. So, I'm standing for myself po. Siguro po, if you have questions, attorney na po yung makakasagot ng questions nyo para po um, maiwasan lang po natin na maka-apekto sa kaso.
Okay. Uh, attorney, uh, any further details pa, no, sa mga gusto i-share ni Debbie regarding what happened last Friday?
Um, nothing so much, uh, ma'am, because we have already filed the case and it's with the, the city prosecutor already. So we will just allow the investigation to ensue. Um, they will be given the chance to answer whatever we have filed. So for now, yun na lang muna.
Anong masasabi mo sa balitang ito?